Hello guys! Tuloy-tuloy nga ang ulan dito sa amin. Halos araw-araw ay umuulan. Kaya ito yung lamok, iramdam ko na guys na dumadami na sila. Kaya yung mga basura namin, sabi ko kay nanay, iligpitin na namin. Yun nga kasing mga damo nakaraan na pinagdamuhan namin dito sa loob ng aming bakuran, eh, hindi pa namin na itatapon doon sa labas. Kasi nga guys, yung mga nakaraang araw, hindi talaga namin mailabas-labas. Gawa ng yung aming daanan is tulay-tulay pa lang, di ba? Na kita nyo rin ba yun or naalala nyo rin ba yun guys? Kasi ito, bago lang nilang ginawa or tinambakan yung harapan ng aming gate na nakaraan na nabungkal nila. Kaya ito nga, sabi ko kay nanay, bago ako pumasok bukas, sana mawala na ito kasi nga guys, yung lamok, dumadami na sila. At alam nyo, parang nagsisipaglakihan na guys sa sobrang ulan-ulan at yung kanilang tirahan siguro gumaganda na, marami ng tubig na nakaimbak kasi 'di ba doon lang naman yan sila nakatira sa may mga nakaimbak na tubig. So kailangan namin tanggalin yung mga basura or mga damo na nakatumpok doon sa taas ng aming bakuran guys. Kaya ito si nanay, naghahanap ngayon dito ng sakong malaki. Kasi ito guys, yung mga sako na ito is dala ito nung kontraktor nakaraan na sana ilalagyan daw nila ng graba at ilalagay dito sa gilid ng aming, ayan dyan yung kanal na kanilang binungkal para pansamantala guys, hindi siya matibag dyan sa, basta dyan, <laughs> hindi matibag yung mga lupa dyan sa gilid ng aming bakod. Kaya lang guys, nakita pala nila na merong bakal. So, no need na nalagyan ng mga graba. At ayan nga po, sabi ni nakaraan ng engineer, ibigay na raw yung sako. Kaya sabi ko kay nanay, pwede na siyang maghanap-hanap doon ay ng ano, ng aming malalagyan ng mga damong nakaumpok dito guys sa loob ng aming bahay. Yun nga lang, sabi ni nanay guys, wala raw pong available kasi mga butas na. Ay ganon. <laughs> So wala kaming nahanap na mga sakong malalaki. Pero parang nakaraan kasi guys, napansin ko, kaya sabi ko kay nanay, kuha na lang siya doon ng isa kasi alam ko naman na hindi na rin yun kailangan ng mga gumagawa. So ayan, kahit na anong pili-pili pa nga ni nanay, wala po talaga siyang nahanap. At pumasok na nga rin po siya dito sa loob para, alam nyo na, sisindihan na lang namin. Kami po ay magsisindi na lang ng aming basura para naman kahit papaano, umalis yung mga lamok na nandyan, na nakatago sa ilalim. Dahil alam nyo guys, ramdam ko na talaga, nangangati na ako pagka doon ako sa taas, sa loob ng bahay namin, parang nandun na sila, umakyat na pagka ganitong hapon, namamasyal na rin sila guys at gusto nang makakagat ng mga skin na wala pang <laughs> kagat guys, di ba? <laughs> Yung mga skin na virgin, na mga kagaya ni Yayam na skin guys, kaya nakakatakot. Alam nyo na, pagka kinagat tayo ng lamok, malamang pagka tinablan tayo, dengue ang katapat. So ayan guys, nagsindi na nga si nanay at pinili-pili niya na nga lang dyan yung mga damo na medyo tuyo na siya. O kita nyo, nag-brown na pala yan siya. Kaya lang hindi talaga namin masunog-sunog gawa ng panay-panay ang ulan, laging basa ang damong ito. At isa pa guys, si nanay po diba umuwi, nagbakasyon siya ng ilang araw. So walang gagawa kasi kami ni Yayam sa loob lang talaga ng bahay at hindi kami nakakaalis guys. Gawa ng pag bumaba ako, itong si Bulinggit ibababa rin. Di ba panay ang ulan-ulan, maputik. Kaya tiis kami sa loob ng bahay guys. Buti na nga lang medyo malaki-laki yung loob ng bahay na matatakbuhan ng aming bulinggit. Talagang sold na, doon na lang kami sa loob ng bahay kasi guys, hindi rin kami makalabas.
Kasi nga po, wala naman kaming pupuntahan. <laughs> Napansin ko nga rin po pala, sabi ko kay nanay, pwede naman palang itapon yung aming mga damo doon sa labas ng bakuran guys, doon lang sa may harapan namin. Kasi yung kapitbahay namin guys, inagdamo rin. At yun na nga po, malinis na nga po yung kanilang harapan. Yun guys, so yun doon sa building na yun. Yun guys. At ang kanilang pinagdamuhan dyan din sa harap. Pwede pala doon ilagay guys kasi tatambakan din niya siya yun dyan banda guys, yung area. O, di ba? Kaya lang, hindi po talaga namin mabuhat at mabigat pa. At ito nga guys, medyo maganda na, gumanda na yung ating panahon. Uminit-init na rin sa wakas. Yan, ganyan lang talaga yan siya sa araw-araw. Sa morning ulan, sa hapon, mainit na. So, paano ba yan? Babay na muna.